Straight to the point.
Atong tagad pagtagad, mahigala, itong dugang mga hisgutanan karon nga buntaga. Unya human sa itong paghisgot-hisgot ganina labot, mahigala, sa Oasis of Love, ato lang yung gisagol nita natong programa, di ay politika, di ay krimen, lahi lahi lang ni, no? Nya duna po'y pangsimbahan ato sa sagulan kay para po sa nga kanana ang uh, mabalance-balance sa tagamay ba, no? Nya karon may nindot sa ni ato mga bisita ron, napatay dugang mga before ta mobalik sa issues politika o sa ato mga reports nga mga krimen, mahigalag uban pa. Niya tay mga bisita karon kay kining Rotary International, no? Rotary Club, mga higala, nga uh, atong bisita karon kay duna po sila ilang kalihukan nga bloodletting. Nindot sad ni, no? Kay kanana ang uh, public service sa gini, mga suki tigpaminaw. Sa ato makauban karon ang ilang mga officers, no? Ato lang siguro ipa ila-ila og uh, tagsa siguro. Unahon to sa ang ilang president.
Yeah. Ah, yeah.
Attorney.
Morning, morning.
<laughs> Maayong buntag, panyero.
Morning, Attorney Ruphil. Uh, yeah, uh, I am Attorney Rhenier Mora. Uh, I am the president of Rotary Club of Cebu South.
Cebu South, no? Kay daghan mo ning dako mo kining Rotary, no?
Yes, yes.
Unya dunay South, dunay North. Pila man ka pila man ka chapters mo diri sa Cebu?
Ah, nineteen ka clubs.
nineteen ka clubs, attorney.
Daghan na day, no?
Mm-mm, yes.
Oh. Pero kuan sa ni kanang nindot sa ninyo, no? Kay dunay grupo ninyo nya human napoy public service ba, no?
Yeah.
Anindot sad. So atong kauban si uh, Attorney Rhenier Mora, mga kaigalaan, ilang president sa Rotary Club sa South. Kauban mo ni si Attorney Elias Espinosa.
Yes, yes. Uh, kauban mi ni Attorney Attorney Elias Espinosa is our past president.
Ah, okay. Good morning, Madam Nyor, no? Attorney Eli uh, Espinosa, atong kauban sad sa uh, uh, media, uh, usa sa columnist po diri sa Sunstar Cebu. Oh. Sunod si
Maayong buntag, Attorney Ruphil ug sa atong mga tagapagminaw.
Maayong buntag.
Ah, ako diay si Secretary Dorothy Borses from Rotary Club of Cebu Gloria Maris.
Mm. Okay. Unsa man ning Cebu Gloria Maris?
Kuan siya, ah, sa Rotary Club at first nga sa Cebu, at first um all female club first in Cebu.
Ah, so lahi po ng inyo, Brad.
Lahi pa, lahi pa attorney.
Ah, attorney, oh.
Uh, oh, nineteen clubs in Cebu.
Oh, lahi sa din, no? So nag so nag-usa mo aning bloodletting?
Yes, yes. Uh,
Yes, yes.
Ah, okay. So daghan mga chapters nya mo na ang kalihukan karon kuan.
yes, oh, nineteen clubs in Cebu, attorney. Uh, part mi sa District one sa Rotary District three eight six zero.
Oh. Mm. Okay.
So nineteen clubs mag-collaborate mi for this one big event.
Mm.
Okay. So kining uh, imo uh, kini ni ang panyero, Rainier, Rotary Club of Cebu South, asa man nimo cover ning kuan, Cebu South?
Uh, actually wala man gyud tay area of coverage, attorney. Ang atoa ni uh, mga members lang na mag-volunteer nga labi na og like sa mo Attorney Eli, mostly mga, mga kaila ba?
Mm. Mm.
Mga kaila mag-form amo ang club.
Mm, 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 mm.
So kaning ato ang Rotary Club Cebu South, one of the oldest ni in Cebu.
Okay, okay.
We are already on our fifty-fourth year.
Mm.
Uh,
Okay, okay. So naa po sa mga babae din, no? Nga mga babae na mo mga members.
Yes. <laughs>
Oh, okay. Hasta imo ah uh, ma'am. <laughs>
Ah, maayong buntag sa tanan. So, ako si ah, immediate past president sa Rotary Club of Cebu, Gloria Maris, si Myra Orbistondo.
Okay. Oh.
Nya, regarding sa imong question ganina, ah, attorney, ang Rotary Club of Cebu, Gloria Maris started as a female, all-female club.
Mm. Mm.
Pero karon ni dawat nami og ah, laki. So, ah, among laki duha ka buok.
Oh. Mm.
Si Alden ug si Benike.
Mm.
<laughs>
<laughs> Okay. Unya, sunod, uh, kinsa man eh, si Hazel. Asa man si Ma'am Hazel? Maayong buntag, ma'am. Oh, paduol rin microphone kadali. Say hi lang kadali. Oh.
Hello, good morning to everyone. Good morning, attorney.
Good morning. Og si kinsa ni si Alden.
Alden.
Oh, Alden, good morning.
Uh, maayong buntag, Attorney Ruphil.
Maayong buntag, maayong buntag. Kining Rotary kadunay sikat man inyong inyong grupo, no? Pero medyo nindot sad, no, kay duna mo'y mga kalihukan nga pagkuan sad kanang inani sama ining bloodletting.
Mm.
Kanus-a man ay may pahigayon yung bloodletting ah kini ni ang panyero?
Ang atong bloodletting uh, is this coming Saturday. That is uh, July twenty-six, twenty twenty-five.
Oh, Saturday na.
Ato ni mahitabo sa Camp Lapu-Lapu, Armed Forces of the Philippines, uh, Lahug.
Okay.
No?
Okay.
So, ang kaning ato ang activity is in collaboration with the A F P, Visayas Command, ug ang Department of Health Region seven.
Mm. Mm.
So, gawas sa mga Rotary Club members, gawas sa mga Army, uh, we are also inviting everyone. No, in fact, uh, we have already gotten the support of the P N P, the Region seven, gana mo support sila sa atong ano, magpadala sila sa ilahang mga members to get their bloods taken, no?
Mm. Okay. Mm. Mm.
The including the Bureau, mga fireman, no?
Mm.
Bureau of Fire, nagkuan pod sila, support pod sila, including mga professionals, attorney.
Mm.
Uh, in fact, I have already gotten the support of the P I C P A, katong Philippine Institute of Certified Public Accountants, ug sa mga real estate brokers.
Mm. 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 Mm.
So they will come there, they will volunteer, they will get their bloods taken because they know the importance of bloodletting, which is the blood that you give will save lives.
Mm. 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 Nice nga activity, no? How often would you conduct this kind of activity?
Um, every year ni siya, attorney, uh, every July.
Every July.
Mm.
Oo, kay kuan man gyud, part man gyud ni siya sa public service sa Rotary.
Oh. Mm.
Oo, because uh, in this particular instance, ang atong partner is ang D O H.
Mm.
Oo. So ang D O H mismo supportive kay sila sa atoa. So every year we do this para at least naa mo gyud daghang advantages ang mag-donate og dugo.
Mm. Okay, oo, no?
Oo. Oo, like for example kami mo donate mig dugo, so ma-refresh ang atong blood. Unya makapabata kuno ni.
Mm. Oh, mao na nindot.
<laughs>
Nakatabang ka, unya ikaw pod natabangan sad.
Correct, correct.
Oh, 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 okay. Why of all the months you have chosen the month of July where you uh, do this kind of activity?
Um, I think no kay kanang bag-o New Year man gyud ang July sa Rotary.
So new year, new uh, blood,
Yeah.
Mm.
new healthy bodies. I think siguro mao na ang kuan, naka-schedule gyud na siya.
Or dunay significance aning July ngano nga ngana ninyo ibutang ang inyong activity? Like mao ni ang inyong founding anniversary or unsa ba?
Mm. Kuan siya, attorney. Ah. Yeah,
New Year na namo.
Mao ni New Year ninyo?
yeah, just like what Myra, first year na mo man gud, the start of a Rotary year is July one.
New Year, yes. Mhm.
Ah,
Oh, so
Yes, correct.
okay.
internationally, mao ni siya ang usa sa mga pinakadako nga activity sa Rotary, kaning bloodletting.
Mm. Okay.
So this activity is not only in the Philippines, but this is an activity that is done all over the world. So mao nang dungan mi in the month of July.
Mm. Mm. Mm, mm, mm. Okay. So, uh, unsa mang orasa magsugod ning maong kalihukan this coming Saturday?
Ah, it's eight o'clock, mag-start siya until two p m.
Okay. two P M.
O so mao nang mag, manghangyo tami sa kadaghanan nga moadto didto sa Camp Lapu-Lapu karong Saturday.
Mm.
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 Oo, para makahatag tag dugo kay ngano kung mohatag mo tag dugo next time around kung kita pud manginahanglan di dali na lang pud ta makakuha kay bawat ang naay supply gid mismo sa D O H.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Nindot na no kay nakahibaw ta unsa poy mga panginahanglan ba, labi na mga pasyente. Ako kasuway sa gikuan akong papa nga na hospital,
Oo.
Mm.
nahadiin kita uh, pangitag dugo, no?
Mm.
Abot tag D O H, abot tag Red Cross, porbida.
Mm.
Yeah.
Dadago kog ice bucket ana, oh.
Mm.
Mm.
Kay kuan ka didto, asa ba ning available dinhi? No, so ana na.
Basta maka-donate ka, attorney, tagaan man ka ana nila card.
Mm. Card, no?
So
Card, oo.
Oh.
once na nga naka-donate ka, priority pud ka mga makadawat
Mm, mm, mm.
Mm.
og available nga dugo.
Mm, bitaw. Oo. So sige, so nindot kani nga kalihukan sa atong ah, Rotary ah, Club, mga kaigsoona, no. Pero kini inyong grupo Rotary, no, daghan po mo mga kalihukan aside sa bloodletting, murag kadungog sa ko daghan mo mga activities sad.
Yes.
Yes, naay mga months, uh, attorney, nga kanang na, uh, magsugod man amo ang Rotary year every July, but July from July, like for example, July twenty twenty-five to uh, July next year, uh, July twenty twenty-six.
Mm. Mm.
So every month naa gyud may murag areas of kanang focus ba.
Mm, mm, mm.
Like for example, July one, uh, pag July one lang naa mi uh, district-wide nga uh, activity sa San Nicolas where we um, celebrated the Rotary Day for Children.
Mm. Mm.
So muna we celebrate our Rotary uh, baby, and then for another month naa mi mga fire uh, prevention, another
Mm.
Mm.
month for um, environment.
Mm, mm.
So yeah.
O nindot na inyong grupo kay kuan man sa inyong grupo kanang dako nga grupo unya mga mga members niyo mga banggiitan sad, no? So <laughs> mga successful individual sad ba nga nagkagrupo mo ani nya human ah, napoy ah, kini ni ang nindot nga purpose, no?
Mm. Yes, attorney. Uh, actually, attorney, uh, if I may add, si Rotary manggod, ang main purpose ni Rotary is basically social service.
Yes.
So
Mm.
Mm mm mm.
we have social service to the environment, na may
Mm.
Mm.
environmental project, naa tay uh, social service for the child and motherly care. So natay nga na natay uh, community development.
Mm. Mm.
So these are part of our um, areas of focus sa mga sa Rotary.
Mm, mm, mm.
Mm.
So muna nindot kini siya nga activity. That's why if you can see, like sa mga mga club, daghang mga abogado didto nag-volunteer, daghang mga C P A, daghang mga professionals, mga businessman.
Mm.
In their clubs also the same, no, because they know nga makatabang man gud ta sa ubang tao.
Mm. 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 Nindot no nga kana bang ang mga members aning sa Rotary ba, kanang kamo mismo okay mo sa inyong kuan, sa inyong mga paningkamot, tas tagsa kay mga kuan man gyud mo, mga mabutang na to ba nga medyo nakabinta-bintaha gyud kinabuhi ba?
Correct, correct. <laughs>
<laughs> Sa mga businessmen po no na ninyo no?
Yes, attorney. Uh,
Oo, unya mga professionals ana ba?
yes.
Unya paghuman uh, wa makalimtan gyud ang purpose nga maka-extend og tabang sa ato mga kaigsunan.
Yes, attorney.
Mm.
So very kuan kayo. In fact, kung wa ko malimot, dunay higayon nga ang Rotary Club, I don't know kung Rotary ba gyud to ha, pero naka-announce ko adto nga kanang duna mo'y gisponsoran nga mag-opera og mga bungi.
Yes. Mm.
No?
Mm.
Naay usa ka club namo.
Every year.
Oo.
Every year sa na.
Mm.
Yes.
Pero unsa man nga month na siya ipahigayon ninyo kasagaran?
I think if I'm not mistaken, September. Uh, basta mag kuha naman na sa schedule,
Uh, kana Oo.
Mm.
mag-advise na.
Mm.
That's the Rotary Club of Port Center, attorney. Uh,
Yes,
Mm.
naa na sila major activity kanang gitawag nila Rotaplast.
oo.
Mm.
Oh, kato ng mga bungi nga ilahang operahan.
Mm.
Mm. Dili man kaya no makapangutana gyud mga tawo nga nindot sa inyong grupo, pero although lisod man gyud sudlon ang inyong grupo kay kuan kanang mga mga banggiitan man gyud mo, pero <laughs> pero kining sa kadugay ng panahon ba ng Rotary, unsa man inyong mga pamaagi kanang ah uh, nay uban panalitan willing nga mo serve, nga willing nga mo uban sa inyong grupo panalitan nga gusto sa makatabang ana og uh, kung unsa man inyong mga requirements ana?
So, ang sa Rotary Club gyud, first and foremost, attorney, this is service above self.
Mm.
I think kami raman siguro ang usa sa uh, well, usa sa mga club no nga mo apil na ka, ikaw pa'y mo bayad, ikaw pa'y mo serbisyo. So serbisyo publiko gyud ni siya.
Mm, bitaw no?
Mm.
Mm.
So ang ang amo ra yung requirement, attorney no, is uh, kasing-kasing nga gusto mo serve.
Mm. Mm.
Mm.
Oo, so as I said earlier is uh, kami ang club nga ni serbisyo na mo bayad. So aside sa mo serve, kami sad nagbayad sad mi og dues. So kami mo invite gid mi og mga tao nga interesado nga gusto na nga mo give back sa community in terms of service nga mo join sa Rotary na ay Rotary Club of Cebu South, Rotary Club of Cebu Gloria Maris, daghan kami nga clubs.
Mm. Mm. Mm.
Magpili ilag unsa nga club.
Oo.
Mm.
Oo, kung unsay mo fit sa ilaha. So karon ang kuan lang nato ani is ready ka nga mo serve, ready ka nga tabang sa mga tao without thinking kung unsay mabawi nimo kay kami tanan
Mm. Mm.
Mm, correct.
puro man gyud mi serbisyo diri.
Oo.
Wa gyud mi naghuna na kung unsay makuha namo.
Mm. Mm. Lagi unique kay ning Rotary Club sad no? Unique siya nga grupo sad. Di ba, Panyero?
Yes, yes, attorney.
Kuan sa gyud kay sa ba kanang bang sakto na imo no nga kanang labi na kato kay daw ko mga nailhan ba nga mga successful na nga mga nagbusiness bitaw. Yan appeal sila kay ang ila kuno nga kanang portion sa ilang mga kuan, ilang mga grasya pod ilang i ila pong i-share pinaagi sa Rotary Club.
Mm. Mm. Oo.
Yes, attorney.
Mm.
O nana no.
Unya ang Rotary Club uh, attorney daghang mo donate kay ngano salig sila kay kami nga club uh, fully liquidated gyud ang tanang donations.
Mm.
Mm. Mm.
Fully liquidated mo nang uh, Rotary uh, International has the most kanang kuan ng integrity.
Mm.
Kasaligan gyud na siya even international.
Mm. Mao man importante ang integrity gyud, no? May pinaka uh, nindot nga kuan.
Yes.
So sige, so wala ko mga pangutana gawas kung duna pa mo'y dugang pa nga mga impormasyon nga angay ihatag sa publiko karon.
So, um, amo attorney, with regards to bloodletting, our bloodletting, uh, magpasalamat pud mi, no?
Mm.
Uh, before we end this uh, interview. Pasalamat pud mi sa mga sponsors namo.
Mm.
Uh, usa sa mga sponsors nato ang East West Bank.
Mm.
So ni support sila nato by bringing lugaw on that particular day.
Mm.
So para dili mapasmo atong mga donors.
Mm.
Naa pod tay uh, si Pikpa, no, katong mag, magdala sila snacks.
Mm. Mm.
Nag-prepare pod mi sa Rotary Clubs, nag-prepare mig lunch. So katong mag-volunteer mangadto, di gyud sila mapasmo.
Mm. Mm.
Yeah, i-entertain gyud sila from the moment they step to the gate.
Mm. Mm.
Ang M P sa A F P will guide them asa padulong.
Mm.
So mao nang nang nangimbitar mi kay ang among aim lagi, we will want to surpass uh, the previous years kanang number of donors.
Mm. Mm.
Oh, mao na amo ang target karon nga makaabot, hopefully makaabot tag mga two hundred ka bags.
Mm, mm, mm. Bitaw, no?
Mm.
Dako nagmatabang. So sige, salamat kayo. Gawas kuno na po may dugang mga mensahe alang sa mga igsoon.
Um, naa pod may mga other partners diri nga na absent lang karon kay nga sakit.
Mm.
Ang the Rotary Club of uh, Mandaue West
Oo, oo.
Mm.
o ang Rotary Club of Cebu uh, uh, West. Oh, so absent sila
Mm.
Mm.
karon but they're also kuan man gud mi kaning kaning nga project hosted gyud ni by uh, the Rotary Club of Cebu South.
Mm.
Unya kami co-host ra mi kaming
Oo,
Mm.
tulo ka club.
oo.
So makita nimo nga even sa Rotary there is no competition, there is only collaboration and cooperation.
Mm. Collaboration.
Mm.
Mm.
Okay. Salamat kayo, no?
Salamat kay
Salamat
Sa inyong
attorney.
kaayo.
Uh,
pagbisita dito sa atong Sibianan.
Salamat kaayo.
salamat kay attorney.
Mayong buntag.
Thank you kaayo.
Ay buntag.
Maayong buntag.
Okay, mao ni mahigala atong mga bisita karon nga buntaga.